Okay mga kamaster, may makita kayo dito outdoor unit mga kamaster. Ang kompleto nga ni customer, hindi daw lumalamig. Ngayon, pagdating namin dito mga kamaster, yung dating outdoor fan niya hindi umaandar. So ito kasi mga kamaster, ito number 4 na yan. Ito yung supply na galing sa indoor. Ito yung magbibigay ng 220 para paandarin niya yung outdoor motor. Ang problema, hindi na dumarating yung 220 dito kasi may problema dito sa wire na to. Ang problema, hindi natin mapapalitan yan. Yan kasi nasa loob yan ng ano eh, wall. So ang ginawa ko lang mga kamaster, dating nakakonect yan siya dito. Yan sa number 4. Tinanggal ko siya, nilagay ko dito sa, ito, makita kayo. Ito mga kamaster yan. Sinabay ko na siya sa compressor. Ngayon pag andar ng compressor, sasabay na rin yung outdoor fan niya. Ito. Ito yung sa fan eh. Ito yung common ng compressor yan. So sabay na yan siya mga kamaster. Ayos na yun, wala namang problema yan. Kasi kung ipapadaan pa rin natin dito, yung outdoor fan motor hindi umaandar pero yung compressor umaandar, so nag-overheat yung system. So ginawa ko, kinancel ko na rito, nilagay ko na rito sa compressor. So walang problema yan mga master, goods yan. Dumaan pa rin lahat sa mga pressure switch yan. Okay? So thank you for watching mga master. Yan lang. <laughs> Pinagbawal na technique. Thank you for watching. Yan yung control niya.